Ganahan ko sa imong giingon nimo, tay ba? Kay actually, I'll be honest with you, I have this research nga recently lang ang World Health Organization gideclare nila as one of the major sickness of human being nowadays, mental health. Oo. Gi-declare na siya. Ambot nga balita nimo na, tay.
Wala po kanu anak.
Mao tong isa sa mga naging kwan sa kuha nga medyo nagabalaka ko nga la naunsa na ning human being ngani na problem na sa pag-isip, mental health na. So that's why katong naingon nimo, tay, what do you suggest na para sa labaw na sa mga kabataan karon nga ingon nimo, is it way of expressing also themselves, labaw na kang mga tao kadaghanan sa nay mental health manggod, maglisod sila express silang sarili, wala na kayo social life ang ibang nga tao karon? Do you agree?
Na, pag naa kay mental health, so problematic na imong physical activity. Actually, ang unsa man gud sa na imong problema sa human, you are being dictated sa tanan nimo nga dapat buhaton sa kalibutan. Starting from unsa dapat imong kaunon, unsa dapat imong shampoo, unsa dapat imong sabon, unsa dapat imong imnon, unsa dapat imong suoton, unsa nga fashion. Dictated na ka. Plus, karon na there is war between human and androids. Pag mata nimo, androids ka dayon. Ano. So, nakalimot na ka, what are the basics of humanity? Kalimot ka, how much kilo of rice I need until I die? Kalimot ka nga, pila man gid ka pantalon akong gikinahanglan nga pila ka pantalon hangtod mamatay ko, or t-shirts, or ang basics sa life. Or, nakalimot ta unsa ang arithmetic of life na we are bombarded with so much informations about what you should have. Dapat mo ni imong kinahanglan ni ani from starting from asin nga imong ginagamit, tuyo nga imong ginagamit, sugar nga imong ginagamit, gibombard sa imo until dapat inani imong balay, dapat inani imong kotse, dapat inani imong. Tapos kung karon pa lang nga stage na, oh, di ko ka-afford ana. So mo na nga magkuan imong struggle ka sa imong self na unsa man ako pagkabuhi dai nga wa man dai ko, di man dai ko ka-afford anang gipang dictate diha. Dapat mogawas ka diha na, yeah, I'm human. Half of me is a spirit. Nawala man ang spirituality, di ba? Mga ganin, mga Rastafari, mga Rastafari, it's a spirituality. Dapat dili nato malimtan nga we are spirits nga trapped in this body na sooner or later mapadayon sa atong journey. Para dili kay ka ma-confine anang mga ginadictate sa imo sa Sa society nga.
Society. Magpadayon magyapon ta sa atong journey after ani, di ba?
Yeah, padayon ka.
So dapat dili ka magbase sa kung unsay kwan sa society sa imuha.
Yeah. Actually, we naman kay accountability, personal accountability for yourself, community or family accountability, na kay accountability sa imong nasod, usa the whole world. Imong tanaw na sabto nimo unsa imong self. Kay makalimot man gud ka usay nga ang half sa imo, half of you is your soul, your spirit. You exist ka diri for a short period of time na dapat diri celebration eh. Wala man kay dapat ikahadlok diri kay you're provided with everything man. Pero usay lagi kay daghan kay mga ginadictate sa ato ana mas mabira ta sa atong want kaysa atong need. Kay kung need lang nato kinahanglan, dili man kay problema kay how much kilo of rice I need until I die.
Given 100 na imong edad. So, muna siya, kung balikan nato, kung wala nimo na nasabtan, you will lead to mental illness, struggle from yourself, confusion, confused ka, unsa man diay ko ani kalibutan na. Nga kinahanglan man ta mo enroll og grade 1 paingon na ka ng kinder, tapos og kinder mag elementary pa ta, K-12, tapos college pa ta before nato ma-sustain atong kinabuhi. Which is dapat dili na ang pagtan-aw sa kinabuhi na so much struggle ba para makaabot abot sa top, daghan kay struggle sa imong ginagian. Dili na dapat ang pagtan-aw. Of course, di man nimo malikay na daghan kay mga tao nga mag-judge sa imo, i-judge man ka sa mga tao nga katong nakakulong na nga mga tao. Sila to ang mo-judge sa imo, labi na tong naa sa taas. Mo-judge sila, it's because you don't have money. Wala kay art o kay unsa yung na i-judge kanila. Kung duna kay art, wala man kay worry. It's because kana yung artist expression na na sa imong soul. Your music is the expression of your soul. Your painting is the expression of your soul. Nga maabot na gani ang time nga mura na kag nag-istorya sa imong kaugalingon. Kaya maglakaw ka sa dalan, mag-istorya na ka sa imong kaugalingon. So, higher level na lang sa consciousness na. Abi sa mga tao nga, "Ay, nabuang na ni, kay anong gayaw-yaw nga sila usa." Wala oy, kabaw na ka nga na kay spiritual self nga mo imong kastorya, mo dictate sa imo para nga makahimo kag art. So, pag naa ka na, mentally health ka, healthy kay naa mo kay art. Example, pag ma-realize nimo nga the moment is beautiful.